Ma'am, ang reading sa imuhang ano, sa imuhang compressor nasa mga ano, hapit 60, 57. So ang imuhang discharge normal lang, nasa 175. So kung good ang ano ani, ang compressor ani, dapat mo reading siya is between 30 and 40. So wala gid sa kayo lamig kay wala sa suction. So kung RPM na to, okay sa kung RPM mo lamig siya. Kaso lang wala gina kay ang compressor ang diferensya. So bago na ni ang mong condenser ari. Bago ni condenser, nag-flushing pod mi ani. Tapos bago pod ang expansion valve. Asa po, sir? Ari, nag-ilis pod mi og expansion valve. Diri ilis mi ari oh. Mga gani ano pa, wala pa i-cover oh. Wala pa i-cover kay nag-ilis mi. Tapos nag-flushing pod mi ani kining evaporator dara oh, 141B. So, ebidensya 141B. Ah, oh. Ari sir, ikuan ang kuan nato sir. Ito ang mga gamit para makita nila nga nag-flushing ta. Dara ang kuan ni sir oh. Ang daan nga Daan nga condenser.
Daan.
So nag-ikuan ko ni og kining filter dryer. Oh, bago pod ni, gi-check pod namo ni. So okay man, pero wala gid siya lang. Oh. Di good normal ang iyang reading. Oh, wala.
Klaro man.
So, wala gid siya sa mga ano, gani. 10, 20, 30, 40, 50, 55, hapit 60, ma'am. So wala gid sa suction, wala bomba. Mo na nga iyang bugnaw, oh, langanin gid siya. So confirm gid nga compressor ang iba.